Balita mula sa lalawigan ng Abra, matiwasay na pinakawalan ng mga kidnappers ang asawa ng isang kumakandidatong barangay chairman sa Abang Bucay, Abra. Kinumpirma ni Benjamin Loy na ligtas na nakabalik sa kanyang piling ang kanyang asawang si Brice Loy na isang guro. Iniwan umano siya ng mga suspek sa bahagi ng Nagcarlan, Laguna at sa tulong ng ilang mamamayan ay natawagan niya ang kanyang asawa at sa tulong ng mga pulis ay ligtas na nasundo siya sa Laguna. Dinukot siya ng mga hindi pa nakikilalang kalalakihan bandang alas singko trenta ng umaga noong Miyerkules habang naglalakad patungo sa isang paaralan sa Parañaque. Bilis siya umanong isinakay sa isang itim na high ace at dinala sa hindi pa malamang lugar. Sinabi ni Benjamin Loy na tinawagan siya ng mga dumukot sa kanyang asawa at sinabihan na itigil na ang kanyang ambisyon na maging kapitan at mag-isip ng mabuti dahil ang mga pulis na hiningan niya ng tulong ay hindi uh, siya mababantayan at ng kanyang pamilya. Subalit sa dami anya na nangyari sa kanyang buhay ay ipinapaubaya na niya sa Poong Maykapal kung siya ay aatras sa pagtakbo. Sa ngayon ay nasa ligtas silang lugar ng kanyang asawa at patuloy naman na tinutugis ng mga alagad ng batas ang mga dumukot sa kanyang asawa. Samantala, tiniyak naman ni P N P Chief General Benjamin Acorda Junior sa pamilyang Loy na bibigyan sila ng seguridad ng kapulisan. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Maituturing na generally peaceful ang unang araw ng kampanyahan para sa barangay at S K election sa buong lalawigan ng Nueva Ecija. Ito naman ang naging pahayag ni Nueva Ecija Police Provincial Director Colonel Richard Caballero. Lahat ng bayan mula sa dalawampu't pito na munisipalidad at limang syudad dito nga sa Nueva Ecija, makikita ang police visibility at kabi-kabilang mga COMELEC checkpoints para masiguro na magiging mapayapa at tahimik ang nalalapit na October thirty B S K E at uh, mula sa eight hundred forty-nine na barangay sa buong lalawigan. Ayon pa kay Colonel Caballero, maliban sa mahigit na two thousand two hundred na mga kapulisan sa buong lalawigan, inaasahan na magkakaroon ng karagdagan ding augmentation ng pulis mula sa Regional Mobile Force Company at ng mula naman sa Philippine Army. Ganito rin maihahalin tulad ang kabuuan sa buong Region three. Batay sa report ng Pro three Command Center sa Camp Olivas, maayos at matahimik ang unang araw ng campaign period. Paalala naman ni Colonel Caballero sa lahat ng mga lumalahok na mga kandidato na sana ay sumunod sa mga patakaran ng COMELEC at uh, para maging maayos at tahimik nga itong nalalapit na barangay at S K election. Para sa kauna-unahang himpilan sa Pilipinas, D Z R H, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, sa bisa ng memorandum order mula sa tanggapan ni Davao de Oro Governor Dorothy Montejo Gonzaga, inatasan nito ngayong araw ang lahat ng pamunuan ng both public and private schools sa buong probinsya na isuspende ang klase. Ito'y upang mabigyang daan ang ocular inspection sa mga school buildings matapos tumama ang six point two magnitude alas dos singkwenta y otso ng madaling araw ngayong Biyernes. Ang naturang memo order ay nakakopy furnish din sa lahat ng municipal mayor sa Davao de Oro Province kung saan ang bawat L G Us ang siyang magpapatupad ng uh, structural integrity assessment sa kani-kanilang mga nasasakupan. Batay sa report mula sa P B O C, dalawang magkakasunod na aftershocks ang naitala alas kwatro diyes ng umaga na may intensity three point two at four twelve ng umaga na may intensity one point five. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Nagulantang ang mga residente sa Barangay Lanag, bayan ng Santa Barbara, Iloilo, nang umakyat sa tower ng National Grid Corporation of the Philippines ang isang lalaki. Ayon sa mga residente, nagulat sila nang nakita sa itaas ng tower si alias Dudoy, seven forty ng gabi, Oktubre labing-walo. Tumawag sila sa Santa Barbara Police na rumesponde kasama ang M D R R M O at Bureau of Fire Protection. Tumagal ng mahigit isang oras ang lalaki sa tower kaya napilitan ang kaibigan nito na umakyat rin upang mapakiusapan siya na bumaba. Pasado alas nuwebe ng gabi nang ligtas ito na nakababa. Ayon sa misis ng lalaki, galing sa trabaho ang kanyang mister. Nilinaw rin ng misis na walang problema sa pag-iisip ang kanyang mister, ngunit lasing lang. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nasa five hundred sixty-eight na Bicolanong O F Ws ang binomonitor ngayon ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A Region five sa Israel. Nanawagan naman si O W A Bicol Officer two Bernard John Bonnet sa mga O F Ws sa lugar na makipag-ugnayan sa Embahada ng Pilipinas para sa contingency plan sakaling lumala pa ang kaguluhan sa Israel. Sa nasabing bilang, one hundred seventeen rito ay mula sa Albay, one hundred fifty sa Camarines Norte at one hundred seventy-eight sa Camarines Sur, habang nasa tatlumpu naman ay mula sa Catanduanes, dalawampu't walo sa Masbate at animnapu't apat sa Sorsogon. Ani ng opisina, karamihan umano rito ay mga kababaihang caregivers. Aniya, sakali man na lumala ang tensyon sa Israel ay uh, siniguro naman ng O W A na magiging ligtas at uh, may aasahan umano mga O F Ws sa pag-uwi nito sa bansa. Mula sa M B C Network News, ito si Ray Boton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.